Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Ay mga kabayan, kita nyo ga are?
Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang.
Alam nyo ga kung ano are? Are ay laman ng tuna.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
Tuna steak kung tawagin nila. Para ako ganado magluto ngayon eh. Ay katatapos ko lang akong magluto ng kwan, uh, paksiw na lechon pork belly.
Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam.
Tapos ako ay nakagawa na rin ako ng kilawin.
Manood, tignan ang kanyang diskarte, mas pinasarap ang pagkadali.
Kilawin na tuna. Ay sabi ko ay parang gusto ko namang subukan na rin sa ibang luto.
Talagang kayo'y mapapawaw, pinasarap, lalo't may sabaw.
Gusto kong iprito.
Pamilya ang laging inspirasyon, maging masaya anumang sitwasyon.
Yung para bagang uh, steak ng baka ang gagawin ko din eh. Eh siguro ari kay namang sarap din na raw.
Sila ang lakas sa araw-araw, sila ang kasama anumang problema.
Atin na mga kabayan, ay ari akin lalagyan ng kaunting pampalasa.
Sa pagluto may pagmamahal, lalo pagkasama ang pamilya.
Uunahin ko na sa asin.
Ako si Uno, sa pagluto kayo ay matututo.
At paminta.
Pinoy na panlasa, mas pinasarap, natural lang at simple ang mga sangkap. Huwag ka nang maghanap ng iba.
Lagyan ko rin yung kabila para hindi magka para hindi magkahilian.
Paglutong Pinoy, ako si Uno talaga talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang.
Yan.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam.
Lagyan natin ng mantika.
Sa kanyang pagluto at mga video, kasama ang pamilya na laging nandito.
At atin ang ipirito itong tuna steak na to.
Sa kanyang mga vlog, marami kayong luto na malalaman.
Baliktar, baliktarin na natin na rin mga kabayan at baka naman masubrahan na ang luto.
Matatakam ka talaga, sigurado gaganahin niya. Talagang uupuin ka. Kainin kasama ang pamilya. Sa pagluto ay sama-sama, umulan man kahit umaraw, salo-salo sa isang lamesa. Basta buo ang pamilya, sa pagluto laging masaya. Pinasarap ang bawat oras, pamilya ay maligaya. Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang.
Oh, tikman na natin na rin mga kabayan.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
Tuna steak, pinirito lang. Salt and pepper.
Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Masarap din yung isda ito.
Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang.
Hmm.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam.
Masarap. Mamaya gagawan ko lang sa sasawan yung toyo mansi na may sili. Nako, pagkakasarap nun. Ah, ah.